Ang kwento ng Pasko ay kwentong hindi nagbabago para sa pabago-bagong mundo. Hindi kailangan magbago sapagkat ang hindi nagbabago ay palaging bago. Ang mensahe ng Pasko ay pagbibigayan, pagmamahalan, pagpapatawad, kapatiran, pagkakaisa. Ang Diyos ay naging tao para akayin ng tao pabalik sa Diyos. Aral na hindi nagbabago upang baguhin ang pabago-bagong puso, asal at ugali ng tao. Upang bigyan tayo ng inspirasyon at daan na sa pagiging tao, posible ang pagbabago. Sapagkat ang aral ng Diyos hindi nagbabago upang baguhin ang pabago-bagong puso ng tao. Ang kwento ng Pasko ganap sa sabsaban, sapagkat dito isinilang si Jesus ang dakilang mananakop. Subukan nyo na basahin ng pabalik ang salitang sabsaban, mabubuo ninyo ang salitang nabasbas. Kabaligtaran din po ng inaasahan ng tao ang paraan ng pagdating ng Diyos na naging tao. Malayo sa karangyaan, simple lang, larawan ng karukhaan ang pagdating ni Jesus. Masasabi ko rin na kabaligtaran ng karangyaan Ang nangyari, ibinigay ng Diyos ang kanyang anak para sa mundo sa anyo ng karukaan. Because God blessed us in His poverty, sapagkat ang tunay na diwa ng Pasko ay pagmamahal. So where there is love, there is God. And where there is God, we are blessed. Huwag sana nating ikulong si Jesus sa ating mga sarili. Bagkus, ibahagi po natin siya at maging basbas po tayo ng Diyos para sa iba. Magpailalim ka sa kapangyarihan ng Diyos. Hindi ikaw ang dapat maghari, kaya huwag kang maghari-harian. Sapagkat kung meron man dapat na maghari sa Pasko, yan ay walang iba kundi si Jesus. Huwag nang magpatumpik-tumpik, huwag nang maghintay. Gawing makabuluhan ang Pasko sa taong ito. Sabsaban at tabasbas, Pasko na may sakop at hindi Pasko na kapos sa pagmamahal. Maligayang Pasko po sa inyong lahat.